10 reason kung bakit napapagod ang babae. Alam mo na yung ikagagalit niya pero hindi mo pa din iniiwasan. Pinapatawad ka na pero umuulit ka na naman. Natitiis mo siya kahit ikaw yung may kasalanan. Umiiyak na siya pero sa'yo parang wala lang. Sinisita mo yung pagbabago ng ugali niya na ikaw yung dahilan. Binabalewala mo yung mga pagbabawal sa'yo. Pangit ugali niya pero sa iba mo inirereklamo. Mas importante pa sa'yong manalo sa pagtatalo. Hanggang pangako na lang yung sinabi mong pagbabago. Pinapatawad ka kasi lagi kaya kampante ka na masyado. Babae lang ba ang napapagod? Syempre hindi. Pero alam mo sa sarili mong lamang ang mas nakakaintindi. Ang mga lalaki daw kasi ang mas nakakaintindi. Kaso minamasama ng iba kasi gusto daw nila ng equality. Pero para daw sa ibang lalaki, positive yung puro babae na lang lagi. Kasi parang ang dating sa ibang lalaki, hindi sumusuko kahit puro negativity. Ganun lang kasimple, mas magtatagumpay ang relasyon kapag mas mahal ng lalaki ang babae.